Kasunod ng pagbuo ni Pangulong Marcos Jr. sa Administrative Order No. 22 o ang Special Committee on Human Rights Coordination, kaagad na umalma ang ilang grupo. Ayon kasi kay Bayan Muna Executive Vice President Carlos Zarate, kung talagang seryoso ang administrasyon sa karapatang pantao, dapat nang buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Si Alvin Pelobello magbabalita.
Umani ng samot-saring reaksyon ang kautosang inilabas ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na Administrative Order No. 22 upang bumuo ng Special Committee on Human Rights Coordination. Layo ng super body na ito ang maitaguyod at maproteksyonan ang karapatang pantao. Itinalaga bilang Special Committee Chairman si Executive Secretary Lucas Bersamin, Co-Chairman ang kalihim ng Department of Justice si Secretary Boying Remulla, gayon din ang kalihim ng Department of Foreign Affairs, Department of Interior and Local Government at iba pang mga miyembro. Pero kung si Bayan Muna Executive Vice President Carlos Zarate ang tatanungin, wala raw bago sa binuong komite ng administrasyon. Sabi pa ni Zarate, kung talagang sinsero aniyang Administrasyong Marcos sa kanilang hangarin sa karapatang pantao, dapat daw simulan nito ang pagbuwag sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ito umano ang nagpapasimula ng paglabag sa karapatang pantao sa bansa sa nakalipas na taon hanggang sa kasalukuyan. Pinuna rin ng Makabayan Coalition ang pagpapalakas ng gobyerno sa umano'y hindi makataong anti-terror law. Para naman kay Albay 1st District Representative Edcel Lagman, dapat aniyang ratipikahan na ng administrasyon ang kasunduan sa United Nations upang mawala ang proteksyon sa mga human rights defender sa bansa. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.